Yan, nakapag-foundation na kami. Punta kami ng G S Prom eh.
Ready na mga akla.
<laughs> Lalaban kami sa araw ngayon. <laughs> Kumusta mga kavelo? Sa video na to, syempre makakapag-bike ulit tayo. Pero ngayon, kasama na natin ang tropa nating si Castillo. Makipagsapalaran raw kami sa kalsadang may init na mala-impyerno. First time niya raw mag-Sierra Loop mula sa may Cherry Antipolo. Kaya naman sa padyaka na to ay medyo hinay-hinay lang tayo. Ang ikot na to ay may layo ng isang daan at dalawamput kilometro mula sa aming baryo. At dito madadaanan ninyo ang ilang mga bayan sa probinsya ng Rizal mula Antipolo hanggang sa may bayan ng Angono. Kaya naman sa mga ganitong klase ng ride, marapat lang na ang bisikleta mo ay nasa tono, lalong-lalo na ang mga preno. Dahil bukod sa ang mga kalsada dito ay delikado, marami rin kasing mabibilis na sasakyan at motorsiklo na umaarangkada dito. Kaya isang purong pagpapaalala na palagi mag-iingat sa kalsada, solo ka man o maraming kasama. Oo, masaya magbisikleta, pero mas mahirap ang madisgrasya. Anong ginagawa mo sa cage mo?
Wala, butas lang na butas.
<laughs> Butas na ng butas ng tenga. Kala ko pupunta ka sa Kaybiang Tunnel. Ano ba ang ride natin ngayon? Sierra Loop ba o Sierra Balikan?
Bahala na.
Depende saan?
Depende sa mukha.
<laughs> Depende sa lagay ng muka. Pag laspag na, Sierra Balikan na lang. Pero pag kaya pa, Sierra Loop. Pero sasakay sa, sa ano? <laughs> Sa Sampaloc. Sasakay na ng jeep. Joke lang. Kita mo namang ahon yun. Eh. Haba niyan. Siguro mahigit isang taon na. Isang taon o two years na akong hindi nagpunta dito. Isang taon siguro. Nakarating lang ng ano.
Dati dito. Dito pa lang, laspag na ako dati.
Ngayon, hindi gaano, no?
Ngayon, hindi na masyado.
Kasi chill lang.
Chill lang. Tatawa kanina eh. Yung tatlong bata. <laughs> Di ba sumingit? Sabay huminto. Sabi ko, diretso.
Kaya pala nauna ka. Ay, hindi nauna sila.
Nakaka sila na
Ito na kami sa Boso-Boso. Sa Boso-Boso. Tamang turn. Si Kuya, oh. Kuya Michael Tunnel, oh. Nabutan pa tayo ni Michael Tunnel, ah.
Sukat bente.
Magpipinitensya kami ngayon sa Sierra Madre. Ngayon pag nagdudugo na yung likod namin sa init, ano kami, uwi na kami.
<laughs> Ito toss coin na lang.
Oo.
<laughs>
Tustahin muna namin. Ganun ano. Init, boy. Whew. Grabe, init, boy. Kala ko makulimlim na. Init pa rin. Mahigit isang taon pa ako huli nagbike dito. Ah, grabe. Hindi pa rin nagbabago. forty-five kilometers na. Dito na kami sa may garden cottages. Grabe init. Naantay ko pa si Lou. Baka nagpahinga saglit. Sobrang init, grabe. Ayun na si Lou. <laughs> Ano Lou? Anong balak na natin?
So nandito tumira.
<laughs>
Ayoko na umuwi. <laughs>
Presko eh, no?
Pre, kakrams na eh.
<laughs> Alin-alin?
Hita itong abs, putik na. <laughs> Nagkaka-abs na ako eh.
Isang pababa na ano, tapos ahon na agad na ano, makunat na agad. Dito na kami sa Magnetic Hill, kung tawagin nila. eleven percent consistent, walang mintis.
Ay, grabe. Sarap mag-swimming na lang. Blue, swimming na lang tayo. Swimming na lang.
Swimming na lang. Mainit eh. Ayun oh, pampalakas oh.
Ano pinagkaiba ng green tsaka red?
Yung red, hinto ka kasi red eh. <laughs> Yung green, syempre under ka doon.
Sobrang init. Ang ahon, kaya naman. Kaya lang, dahil sobrang init, talagang mapapasilong ka eh. Ngayon lang ako umahon ng ganitong kainit dito. Hindi talaga pinagbigyan ng araw to. Sige, kaya mo yan, Lou. Konti na lang, makakasilong ka na. Ngiwi! <laughs> Napangiwi sa init. Haba na yan. Ngiwi! Ayun o, pampaano yan eh. Yan yan eh, para si Pacquiao yan eh.
Pampab.
Dat na... Ay, butik!
Ay, gagi. Nasira.
Nabasag.
<laughs> Ang lakas naman naman eh.
Isang pagligong ganyan, tas dire-diretso yan. Makunat. Pero kaya mo yan, boy.
Kakayanin.
<laughs> Basta may kanin.
Sa may kanin.
<laughs>
Sa may kanin sa dulo.
Solid, solid.
Ito lang kami ngayon sa Sampaloc. Sampaloc Road. Pababa na ng Jollibee Tanay. Kakatapos lang namin kumain. Mainit pa rin. Ayan, pagliko na yan. Ahon na ulit yan. Init ng araw. Init sa mukha. Uy.
Parang tanghaling tapat. Kahit hapon na. Ba't ba tanghaling tapat?
Tanghaling tapat kasi nakatapat na yung araw sa'yo eh. O tanghaling tapat kasi yung diretso na yung araw sa taas. Tapat na tapat na. Hindi ko alam eh.
Tanghaling, tanghaling tutok.
Hindi ko alam kung yung tamang ano dun, explanation dun. Pero base lang yun sa akin. Sarili kong pagkakaintindi. Eh yung hating gabi. Bakit hati?
Yun.
Kasi nahati na siya. Nasa twelve na eh.
Oo nga, no.
Kasi ano yan eh, either tanghaling tapat or hating gabi. Ay, so ano, parang okay pag-usapan yun ah.
Transition, no? Transition ng ano, gabi.
Oo.
Sa ano, umaga.
Lusong na kami dito sa Sampaloc. Lapit na kami dun sa Jollibee. Init pa din. Tayo pinagbigyan ng araw ah.
Grabe, sa init ng panahon ngayon, halos doble yung maaari mong maramdamang pagod. Luto ka na sa init, laspag ka pa sa ahon. Nananalig ka na sana lumubog ng mas maaga ang araw, pagsapit ng hapon. Dahil sa bawat hampas ng init, madidinig mo ang daing ng lupa. Sa init ng panahon, ang sigaw ng mundo ay halos di na maipinta. Sana nga may pag-asa pa na ang bawat individual ay magkaisa, upang sa mga paglipas ng panahon, makamtan natin ang tunay na ginhawa.
Punta na kami ng Cardona. May nasusunog kanina. Gusto nila ma-experience yung ahon dito sa Cardona Diversion Road eh.
Ahon malala.
Pagka-uwi ng bahay, tulala. <laughs> Eh, pero kaya mo yan.
Yan na.
Ayan o. <laughs> Last na yan. Tapos na, gate one na lang ulit.
Grabe. Last na yon.
Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, please give this video a thumbs up. And if you want to see more videos ay mag-subscribe ka na rin. Maraming salamat mga kavelo. Ride safe sa lahat!